Kaliskis ng isda na mas mahal pa kaysa ginto? Totoo ba ito? Kadalasan ang mga kaliskis ng isda ay atin lamang tinatapon sapagkat wala naman itong pakinabang para sa atin. Ngunit alam mo bang mayroong isang klase ng isda sa ating mundo na mas mahal pa ang kaliskis kaysa mismong laman nito? At pinaniniwalaan din na ang pagkakaroon ng isdang ito ay hahatak ng swerte sa pera at magandang kapalaran. Bakit kaya? At anong uri ng isda ito? Yan ang ating aalamin sa videong ito. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Mahilig ka ba sa mga isda? Alam mo ba na mayroon palang isda na pinagkakaguluhan at pinag-aagawan na hulihin ng ilang mangingisda hindi dahil sa laman nito kundi dahil sa malaking presyong katumbas ng mga kaliskis nito? Ito ay walang iba kundi ang isdang Platinum Arowana. Ang Platinum Arowana ay isang napakamambihirang uri ng Asian Arowana. Ito ay may purong platinum white o silver na kulay at dahil sa pambihirang genetic mutation nito, ang katawan nito ay may malametalikong kinang na nagbibigay dito ng kakaibang kagandahan at pagiging isang status symbol, sapagkat tanging ang mga mayayaman lamang na tao ang mayroon nito, kung kaya't binansagan din itong living gem o buhay na kayamanan. Kung ang golden arowana ay mayroong presyong $10,000 o sa piso ay nasa 500,000, ang platinum arowana ay umaabot sa presyong 16 million pesos hanggang 22 million pesos. Ang pinakamahal na platinum arowana ay naibenta sa Singapore noong taong 2000 sa isang private Chinese collector sa presyong $400,000 US o sa piso ay 22 million pesos. Ikaw kaibigan, kung mayroon kang perang pambili, willing ka bang magbayad ng 22 million para sa isang isda? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Dagdag pa sa pagiging mahal ng isdang arowana ay ang paniniwala sa feng shui na ito ay nagdadala ng pambihirang swerte sa buhay, lalo sa yaman o pera sa sino mang nagmamay-ari dito.
Ang arowana ay kilala rin bilang dragonfish dahil sa mahaba nitong katawan at kumikinang na mga kaliskis na tila diamante. Kung kaya't malaki ang cultural significance nito sa mga bansa kagaya ng Indonesia, Malaysia at China. Dahil sa pagkakahalintulad nito sa dragon, ito ay naiugnay sa strength, authority at leadership. Kaya naman, pamoso itong alaga ng mga mayayamang Chinese businessman. Ito rin di umano ay siyang nagdadala ng balance ng yin at yang energy at ang isang arowana na malayang nakakalangoy sa maluwag na tank ay isang pagpapakita ng pag-agos ng swerte. Isang matandang paniniwala rin na kapag mayroong matinding kamalasan ang kakaharapin ng nagmamay-ari dito, isinasakripisyo ng arowana ang sarili nito upang harangin ang matinding malas, at ang kapalit ay ang pagkakasakit nito na napakapambihira sa isang isda o maging pagkamatay nito bilang sakripisyo. At kung sakaling namatay naman ang arowana, hindi pa dito napuputol ang swerte, sapagkat alam mo bang ang mga kaliskis nito ay mayroong malaking perang katumbas depende sa uri at kulay ng arowana. Ang tatlo sa pinakamahal na klase ng kaliskis ng isdang ito ay ang Platinum Arowana, ang siyang pinakamahal sa lahat. Sinundan ng 24K Gold Crossback Arowana at Super Red Arowana Scales. Ang mga kaliskis na ito ay ginagawang mga amulet sa feng shui kagaya ng mga chimes at lucky charms. Ang iba naman ay ginagawang mga jewelries at decorative pieces gaya ng bracelets, kwintas at mga accessories. Ang mga pinakamakintab at rare na mga kaliskis naman ay minsan ginagawang mga art pieces na maituturing na collector's item na lalong nagpapalaki sa presyo nito. Ang arowana ay isang freshwater fish na matatagpuan sa South America, Southeast Asia, Australia at Africa. Sikat itong pet dahil sa kakaibang kagandahan at koneksyon sa feng shui. Sa wild, ang mga arowana ay kayang tumalon sa taas na 3 meters upang huliin ang pagkain nito. Sila ay nabibilang sa Osteoglossidae family na kilala bilang bony tongue fish. Sila rin ay mga highly intelligent na isda at may kakayahang makilala ang kanilang mga amo at tumugon sa ilang mga gestures kapag nasanay. Bukod sa isdang arowana na isang freshwater fish, mayroon pang isang isdang may malaking presyo ang kaliskis na makikita naman sa dagat. Ito ang Atlantic tarpon.
Ang Atlantic tarpon o Megalops atlanticus ay makikita sa Atlantic Ocean, Caribbean at baybayin ng West Africa. Ito ay kilala rin sa tawag na Silver King dahil sa tila pilak sa kinang nitong mga kaliskis. Kung ikukumpara sa arowana, hamak na mas malaki ang Atlantic tarpon dahil sila ay umaabot sa laki na 8 feet, mas malaki pa kaysa isang basketball player at maaaring magtimbang hanggang 160 kilograms. Sa state ng Florida sa USA, kung saan ang Tarpon Capital of the World, ginaganap ang Boca Grande Tarpon Tournament, isang fishing game kung saan nagpapaligsahan ang mga mangingisda sa paghuli ng tarpon gamit ang kanilang mga specialized na pamingwit at pain. Mahirap ang larong ito sapagkat sa oras na kumagat ang tarpon sa pain ay masusubok ang lakas ng mga mangingisda sa pakikipagbuno sa dambuhalang isdang ito. Ang goal ay dapat hindi mapatid ang linya at mahawakan ng tama ang tarpon nang hindi nai-injure ang isda. Kapag nagawa ito at nakunan ng kamera, ay maingat na pinapakawalan muli ang tarpon sa tubig at ito ay tinatawag na catch and release game. Sa Brazil, ang kaliskis ng Atlantic tarpon ay itinuturing na mas mahalaga kaysa sa laman nito dahil ito ang kanilang gamit sa paggawa ng mga alahas at handicrafts. Dahil dito, mas mataas ang halaga ng kaliskis kumpara sa mismong isda. Kapag nakahuli ng tarpon, ang mga mangingisda ay maingat nilang kinakaliskisan ito at iniipon. Ang mga kulay silver na kaliskis ay kanilang maingat na nililinis at pagkatapos ang mga ito ay ginagawang mga handicrafts, mga alahas at mga pandekorasyon na kanilang nabebenta sa mas mahal na presyo. Bagamat nakakain naman ang laman ng Atlantic tarpon, hindi ito ganon kagusto ng mga taga-Brazil sapagkat ito ay matinik at mahirap i-prepare. Tunay ngang may mga isda na hindi lang basta alaga o pagkain, kundi isang simbolo ng kayamanan, swerte at luho. Mula sa Platinum Arowana na mas mahal pa sa ginto, hanggang sa Atlantic tarpon na may kaliskis na ginagawang alahas, hindi maikakaila na ang kalikasan ay puno ng mga nakamamanghang hiwaga. Ikaw kaibigan, anong isda ang paborito mo? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl PH and see you on my next video. Peace out.